Good day, guys. Tandaan niyo pa ba nung ginawa ko ito na pinamimili ko ng sinag? Yung isang natin na sinag, ginawa ko na rin po. So, ito na yan ah. Ito na siya. Ayan. Bali, ang gagawin ko na lang dito yung sinag sa taas. Medyo tatapusin ko pa. Ayan, tsaka yung sabitan ginawa ko na rin. At ito po ay may nakabaon na rin, oh. Yan po. May nakalagay na yan. Ang nakabaon po dyan ay yung ginawa kong ano, pinagsama-sama kong Santisimo, Kalis, at saka Kampana. So, PM na lang po kayo. Hinahanap niyo po kung hindi niyo mahanap. Sa mga iba po, nag-message na po ako na yung number ko, tsaka yung messenger ko. Kung hinahanap naman po, ito yung messenger ko, oh. Yan. Hanapin nyo na lang yan. Para kung sakasakaling nahihirapan kayo kung alin doon, ayan po, nakadilaw, may salamin. Yan po yung background ko, yung cover photo sa likod. Tapos ito po yung profile picture ko, yan nakasilaw, nakadilaw, nakasalamin. So, salamat guys. PM na lang kayo sa mga may gusto. At kung may mga papagawa pa. Salamat guys. Shalom.